After nang doon sa A T V ay dumaan din kami dito sa may Abdally Farm. Eh, so ipapasyal ko rin kayo dito at kung ano yung mga makikita, ipapakita ko sa inyo. Dito na tayo sa Abdally Farm. Ganda pala dito guys, oh. <laughs> Ayan, daming tao ngayon. <laughs> Ayan. Ay, ano to? Repolyo? Repolyo guys. Ayan oh. Para siyang ano, tobacco. <laughs> Ayan oh. Daming tao doon guys. Meron ditong mini zoo. Tapos dyan oh, barn. Oh, <laughs> hindi ko alam kung anong mga ha, ano na to, mga gulay. Ang dami guys. Mga repolyo oh. Meron ding mga tao dito guys oh. Kaso may entrance doon oh. One basket. May mga ano, ah, farm ata yung strawberry farm. Ay, merong ano, oh, ano yan? <laughs> Camel? Camel na maliliit. Ah, ganun? Hmm. Wala daw strawberry.
Nung pumunta kami dito, wala. Hindi pa hakban.
Punta muna tayo sa toilet kasi mahaba yung ano natin eh, biyahe. Dami mga roses, mga ibang flowers oh.
Wala, mamaya pa, gabi.
<laughs> Ayan. <laughs>
Wala naman strawberry.
Ay, may bahay kubo sila sa taas oh. Ang taas ng bahay kubo.
Ayan, ang strawberry, mami, sa loob yan.
Hmm. Mag-video na ako habang maaga pa. Ano yan? Tabako ba yan? <laughs> Comment below guys kung ano yan. Ano yan, kuya? Ano yan? Ay, cabbage yan?
Ewan ko, may nakasulat na cabbage eh.
Parang, parang tabako, no? Ay, ang ganda, ganda, oh. Ang lalago. Eto, repolyo to. Ano yan? Broccoli? Sobrang green. <laughs> Ang taba pala ng ano dito, ng lupa. Dito naman yung ano, mini zoo. Ang daming tao dito guys, sa may mini zoo. Mag-enjoy yung mga bata dito. May maano din dito oh. Taniman ng mais. Ay, ano.
Kabayo, gusto niyo mag ano, kabayo?
Corn picking. Ah, hanggang two P M lang yung corn picking. Pwede mag-pick pala dyan.
Oo, pwede ka.
Tapos, meron ding mano, oh. Pwedeng sumakay ng mga kabayo.
Wala na masyado, ano yun?
Ayan, oh. Ayan, oh. Pwede pala mag-corn picking dito.
Oo, pwede ba saan mag-ano ko? May mga basket na binigay sa'yo.
Oo. Oh, meron din silang paganyan. Oh, ay, ito yung toilet pala, oh. Ano yan tawag dyan? <laughs> Ayan, oh. Talagang farm na farm dito.
Dito muna tayo sa toilet. Men W C. Ang daming napipicture-picture dito guys. May mga malaking sunflowers oh. <laughs> Ayan. Parang ano lang siya, plastic. Pero totoo siya. Kahit gabi na, maliwanag kasi meron silang ilaw. <laughs> Ayan. Ano itong mga to? Ano itong mga halaman na to? Hindi ko alam. Pag ano, tinatamad ka maglakad, ayan oh. Pwede kang magganyan. Mag-rent ng ganyan, no? Di ba? Kung feeling mo, prinsesa ka, ganon. Di ka makakalakad. Oh. Sarap mag-walking dito. Kaso medyo may amoy yung ano, yung paligid kasi, yung fertilizer siguro. <laughs> Ayan oh. Ano yan? Oo, may Burger King din dito. Mini zoo. Merong mahabang bus dito guys, oh. Haba. Oh. Bus yan siya. <laughs> Ang habang, ah, meron, ah, merong mga ano dun sa loob, aquarium. May aquarium siya. Doon yung ano, oh, windmill.
Picture dito sa gitna, te.
Oh, sige. Umikot lang kami dito sa likod ng ano, ng farm. Ito yung maisan, no. Doon yung windmill, yung pinagpapicturean namin. <laughs> Ang tataas na ng mga ano, sunflowers. Ang daming mga nagbibisikletang mga bata. Siguro nire nirerentan ito. Yan, dyan.
Wait, wait.
May mga anahaw dito, oh. Nagtanim sila ng anahaw. <laughs> Maganda sana kung maaga kami pumunta dito. Late na kami pumunta dito eh. Inuna namin dun sa may A T V. May bahay kubo sila dito guys. Ang taas. Oh. Ito yung parentahan ng mga bisikleta guys, oh. Ang daming mga bisikleta. <laughs> May play place din sila dito guys. Ayan oh. Dito naman tayo sa kanilang nursery. Ang lamig. Fruitful trees. Ah, dito yung mga trees. May mga cactus guys, oh. <laughs> Ang daming cactus.
Para siyang mall, pero mga halaman ang nandito sa loob. Climbers. Ah, ito naman yung mga ano, gumagapang pataas. <laughs> Climbers daw. Infernal trees. Ah, may mga papaya. Ah, meron pa isa dito guys, oh. <laughs> Ayan. Kanina dun sa may maisan, dito naman di. Meron din dito. Meron din silang mga bilihan ng mga ano dito. Pagkain, Subway. Dito naman tayo sa may ano, farm market. Ang dami mga payong guys. Ayan oh. <laughs> Ilan kayong mga payong ano nandito? Oh, very colorful. Ang lalaki ng kalabasa nila guys oh. three K D five hundred per piece. Ayan oh. Ay, hindi, five hundred fils lang to. Ah, per kilo siguro. Ayan oh. three, five hundred fils per kilo to. Fresh. Ay, wala nang mga corn. Mga talong. Magkano? Ah, seven fifty. Ayan oh, seven fifty talong. Tingin tayo ng iba. Ito, five hundred fils din. Ayan din oh. How much? This one. Ah, seven fifty. Sa Bamia Kamsin. Ito pa guys. Ano to? Ah, lime. Fresh Indian lemon daw. seven fifty fils. Ay, okra. five hundred fils. Pero fresh. Ito, malaking lemon. seven fifty rin. Fresh big lemon. Ito. Ah, one K D yung ganito guys, oh. Fresh colored pepper. Ay, ano to? Ay. Ay, fresh spinach. one K D. Ito. Ah, beetroot. Beetroot guys, oh. five hundred fils, isang taling ganito. seven fifty fils ito. Green le green onions. Ah, one K D yung ganitong ano, oh. Pakwan.
Eto pa guys. Ano tong mga to? Ay, ruba. Leafy vegetables. Ayan oh. Coriander. Ruba lang guys. Ang dami. <laughs> Ito pang mga to. Hindi ko na alam. Ay, cauliflower guys oh. Nos dinar lang. Nos. Nos dinar. Ito pa guys oh. five hundred fils lang. Isang ganito. Ang laki. Oo nga. Ito rin oh. Baguio cabbage oh. Nos. Oo. Ayan oh. five hundred fils. Ang lalaki guys. Tingin tayo dun sa kabila. Ito kamatis. Ha? Oo. Ano yan? Ay, let, red lettuce oh. five hundred fils. Ah, yan. Lettuce. five hundred fils lang ito guys. Sorry, repolyo. Ang isa. <laughs> Ang bigat. You know, pero sobrang fresh. Eco-friendly din sila dito. Oh. Meron silang ano. Yung bag nila ay paper. Oh. Ay, broccoli oh. Saan saan kaya nito? Broccoli. Ito oh, five hundred fils. Oo nga, five hundred nga yan no. Masarap yan sa ano, di ba? Hindi kaya per kilo yan? Ito maganda oh. Puta, kuha tayo. Kuha tayo. Yan oh. Yan. Tsaka to. Broccoli. Ay, broccoli. Cauliflower. Oo, kuha tayo niyan. Pag five hundred fils yan ah. <laughs> Mura yan. Pag five hundred yan buo. Yan. Tapos isang ganito pa. Ay, ito na lang. Malaki. Oh. Cauliflower. Palabas na kami at yung sadya naman pala namin dito ay doon sa may strawberry farm. Kasi pwede kang mag-pick doon. Tapos yung mapipick mo, ikikilo, tapos yun yung babayaran mo. Pauwi na kami at ito, dumaan lang kami dyan sa may ano, subway, kumain kami kasi nagutom kami. Medyo malayo-layo yung biyahe namin ngayon, sa kalahating oras. Ayun, so I hope na nag-enjoy kayo sa tour natin dito sa farm at kung bago lang kayo dito sa aking channel ay huwag niyo kalimutan i-click yung subscribe button at paki-hit na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa aking new uploaded videos. Sa mga gusto pa lang bumili ng oversized t-shirt, hundred percent cotton at saka spandex ay bisitahin nyo lang ang aming Shopee account, L F B Apparel. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!